Ha! Naya na naman ang baka! Ha! Ba't walang ay nakahangaba ng tali? Sa! Shh! May tali, alpas naman. Sa! Shh! Ay, naku, ako nga ni nagatabas na nang hindi puntahan din ng mga hayop. Nawala ang dalawang biserong karabaw, ngayon naman baka. Sa! Shh! Shh! Sa! Shh! Sa! Shh! Saan ang punta noon? Shh! Shh! Pabalik-balik na dito ang mga baka. Wala ka naman ng isa oh. Yung buti ko yung bisiro lang ang alpas at hindi pa pwedeng itali. Oh, tinabasan ko na nga ng kaunti kanina at na hindi puntahan dito na puntahan ng baka. Pero naandito pa rin at hindi ko pa ito natabasan oh. Hindi ko inatabasan at yung init ay may giring pampalamig baga ng paligid. Ay kaso na ako, ay nadinin na naman ang baka. Araw-araw na, katanghalian tapat ay na ito. Ano kung ako'y wala din, di madadali yung aking mga ay ilang puno ng niyog at saka saging oh. At inakain pala ang dahon ng niyog, ay mababa pa yung niyog, inakain na nila. At nangasab na kahapon yun oh. Saka yun oh, yung mga dulo ng dahon ng niyog. Ay kung wala ako din eh, ubos yan pati yung saging. Hmm. Ang mga ilang, ah, makailang ilang piraso pa nga ng aking tanim. At lagi nga ning nadadali ng mga hayop na ligaw. Nawala na yung bisiro na dalawa. Siguro tinali na ng may-ari. Ay ngayon naman, ay baka naman. Ay, malaki naman yung isang baka. May isang bisirong baka. Ayan o, ayan yung bisirong baka. Ayan, ang cute man din naman ng baka niya, no. Oh, ay, alpas. Alpas yung malaki. Oh, inahin baga yun, oh, ano. Magkasama silang dalawa ay. Hindi naiinitan. Ay, ang init. Hindi siya naiinitan. Hindi sila naiinitan. Nandito. Yun, oh. Hindi naiinitan ng mga baka. Hmm. Ay, mamaya, mamaya na ito. Yung inaisip ko nga na yung aking nyog na ilang piraso. Ay, ah, kainin. Ay, nako. Pagka pinudpud yata, ay hindi na nabubuhay ulit. Namamatay na ang puno ng nyog pagka inakain ng mga hayop. Lalo ng karabaw yata. Oo, di ako nakabantay din eh. Oh. Ayun, oh. Maya-maya siguro ay malapit na naman din pag wala ako. Ay, magaganda ang damo din eh. Kaya din eh napunta. Oo, ay tinabasan ko ito ng kaunti kanina nga ni, oh. Saka din eh, oh. Oh. Para hindi lapitan. Hindi ko pa natatabasan dito ay. Oh, ay maganda dito ang damo. Ay, talaga maparin ang mga baka. Ay, nabalik-balikan. Ay, buti kung damo lamang ang akainin. Ay, mapano rin ang aking ilang pirasong nyug, oh. Mahigit magaganda na, maganda na ang tubo. Pati yung aking isang saging na puno, oh. Maganda na rin. Sus, Ginoo. Ano na rin aking ano, tagabantay na lang baga. Magiging tagabantay na lang din yata ako ng mga baka. Kamainit.